So guys, sadyaon naton nga Ilonggo kay mas nami gali ang Ilonggo kay hindi ma-search sa CCTV ang translation, maglibog sila. Maglibog sila, hindi nyo lang pag-i-mind sa Tagalog kay ang libog, guys, bastos na siya. <laughs> So, mag-mind lang kamo sa Ilonggo nga inistoryahan or inambalan. So, guys, try my best lang nga kabalo ko mag-Ilonggo, ha? Pero hindi ko mag-Ilonggo, hindi ko Ilonggo, guys. So, mag-Ilonggo-Ilonggo lang ako. Kunwari, Ilonggo ako, guys. Pero kabalo ko ya, kaintindi ko sang Ilonggo ya. Ay. So, para hindi nila ma-trace, para hindi nila ma-detect ang translation sa Ilonggo, guys. Kay dapat Tagalog lang gid na iya ma-trace or ma-translate nila sa ila nga CCTV kay high-tech diri, guys. So, mag-Ilonggo ko, ti hindi sila kabalo, hindi sila kabalo. So, mag-Ilonggo ko, guys. Sang bag-o pa ko di, guys. Paglab-ot ko di, guys, abi ko, mapahuway ko. Ti kay gab-i na ko ya naabot di, kuyo, upod ko akon amo. Ang amo nagkuha sa agency. So, paglab-ot ko di, guys, abaw, ang kalat, guys. Damo-damo siya igko, damo-damo igko. So, malingi ko sa piyak, malingi ko diri, malingi ko dito, damo kay ka, damo ang lampangan, guys, ang bata. Kay ang bata, paglab-ot ko di, ang babae, 3 years old pa na siya. Tapos ang lalaki, siyang, ang edad niya to, 5 years old. So, ti, way ko ya kabalo, guys, nga akong obra, guys, is hindi ko magkaya, hindi ko makaya tong bag-o, guys, pero interesado ko magtrabaho, ti, kay kaya ko lang, eh, bisan hindi, pero grabe nang hibi-hibi ko, guys. Grabe akong hibi-hibi sang bag-o pa ko di, kay nabag-uhan ko. Pero sang batasan sang amo ko, guys, may experience na ko sang Kuwait pa ko. Kay amo-amo gid sila sang batasan, guys. Dragon. Dragon gid siya, guys. Hindi gid siya, hindi lang gid dragon, guys. Daw gabuga gid siya sang kalayo nga dragon. Daw amo-amo gid ang batasan sang amo ko. Sang amo ko sang Kuwait kag diri, guys. Ang pareho-pareho lang gid sila batasan, guys. So, way ko choice kay kinahanglan ko ya kwarta. Kinahanglan ko ya maningkamot kay damo ko ya obligasyon kay may utang pa ko ya nga dako. Nung nag-apply ko di, guys, dako akong gasto, guys. Nasa 70. Basta dako siya, guys. Daw katunga na sa karon ang magasto mo kung mag-apply ka di, guys. Pero sang una, guys, dako gid ya, guys. Ti halin pa ko ya sa probinsya, ti kinahanglan ko ya sang extra nga kwarta. Ti halin pa ko ya sa Kuwait, halin ko sa Kuwait, way ko ya tinigom, guys, kay puro lang ko padala. Pero okay lang man, kay kagustuhan ko man nga nag-abroad ko, kay gusto ko ya matabang. Kay may bata ko ya, solo ko ang bata ko pagpadala sang kwarta, ti kinahanglan ko trabaho. Way ko ga inarte-inarte na, guys, bisan hindi ko kaya ang trabaho, ginakaya ko lang, guys. So, amo ko sina ka-strong. Daw way ko ginapinsar ang mga kabudlay nga maagyan ko, guys. Basta ang ako lang ginapinsar, may kwarta ko kag may trabaho. Wala na ko ya choice. Di kay ari na ko di sang una, guys, way pa ko nag-obra. Dali lang ko ya masuko sa trabaho, dali-dali lang ko masuko. Pag hindi ko sa trabaho, hindi na gid ko ya magbalik, guys. Mangita gid ko nga hindi na ko magtrabaho sa akon ginatrabahoan, hindi na gid ko magbalik.
So, sa nag-abroad ko, guys, di way ko na ginapinsar ang kabudlayan nga maagyan ko. Basta ang ginapinsar ko, kwarta kag may trabaho ko, kag makapadala ko sa Pinas kag sa anak ko. Kay way man lain, way man iban nga magtabang pa sa akon tong time nga nag-abroad ko, guys. Kay way na kami, way na nagtrabaho ang magulang ko. So, way ko choice. Ti kay gusto ko makabulig sa mga pamilya ko, sa pamilya ko, sa mga manghod ko. Kay sang una, way pa sang mabulig kay kinanglan pa sang may mabulig kay pigado gid, guys, ya. Pobre-pobre gid ya. Kung waay may matrabaho, kung waay, hindi ka magtrabaho, hindi gid ka kakaon. So, ako ya, guys, kay desidido ko nga magtrabaho, mag-obra. Ti nag-obra ko eh, gi-grab ko. Gi-grab ko ang obra bisan hindi ko kaya, pero ginakaya-kaya ko lang, guys, bisan hindi ko kaya. Ti kay way ko ya choice, ato na ko sa gwa. Ti pagpuli ko halin ko sa Kuwait, nagdiretso ko dayon apply padulong pakadto di, guys. So, nag-process ko. Ti dako akon gasto, ti dako man ang utang, guys. Pero way ko ga-mind sang utang, basta may obra lang ko. Di nag-grab gid ko ya, guys. Ti tanan gid ginkaya ko, guys. Ang ga-apply ko, hangtod pagkadto ko di, abi ko, makatawhay na ang kabuhi ko. Kabuhi, guys. Hindi nga kabuhi di. Kabuhi, kinabuhi. Oh, kinabuhi sa Pinas. So, abi ko, guys, yung kabuhi, yung sitwasyon ko diri, guys, ang abi ko, ang sitwasyon ko di is okay siya, hindi na pareho sang naagyan ko sang Kuwait. Pero guys, daw mag-utod lang sila sa naagyan ko sa Kuwait, kay ang batasan sang amo ko daw dragon. Dragon man sa Kuwait, di mas dragon na gid di, guys. Ti, hindi lang kay amo na, guys, basta kay amo-amo gid sila sina, daw may sobra pa gani, guys, kay magabantay pa ko di duha ka bata, ti gagmay pa, ti anhon mo na. Tas ang batasan sa amo ko, guys, hindi mo matulon, hindi mo matulon, bisan matulog ka, hindi ka katulog, kapaminsar sa ginaambal niya. Grabe ka sakit-sakit, sakit-sakit gid ya, guys. Ti, wala ko ya choice, kay gusto ko ya may trabaho, di gin-antos ko eh, gin-antos ko eh, hindi ko ya ipag-i-give up ang pamilya ko sa sitwasyon ko, kay hambal ko sa kaugalingon ko, kaya ko niya, ako pa. O, di ba? Strong ko ya. So, amo lang na, guys, ang ginapaminsar ko sa una, guys. Di bali na ako masakitan, di bali na mahirapan ako. Basta makapadala ko kwarta sa Pinas, okay lang. So, gin-antos ko ya, guys. Gin-antos ko pila ka tuig. Way ko ya ga-surrender, bisan ka-surrender yun na kaya. Way ko ga-surrender kay may ara ko ya pangarap. Bisan pangarap nga hindi maabot. Pero, guys, yung pangarap ko simple lang man, ah. Makaginhawa-ginhawa lang sang gamay ang pamilya ko kag makatipon sang kwarta, ti okay na na sa akon. Ti kay pila na ko ka tuig, way pa ko ya ka, ano, kay gusto pa nakon ya matabang pa. O so may anak pa ko ya nga ginagastuhan, si kinahanglan ko pa ya trabaho, ti ginaantos ko na, guys. Way ko ya ga-surrender.
Bisan ano na nga akig sang amo ko, bisan ano na naagyan mo sa amo ko, sa trabaho ko, budlay-budlay. Hindi gid ya, guys, lalim. Kay bisan professional ka di, guys. Pag once nakatabang ka or helper ka nila di, or ano ba na sa Ilonggo ang helper? Basta kay helper ka nila di. Way sila ya ga-mind kung ano professional mo, guys. Basta kay katabang ka di, guys. So, matiyempuhan mo pa yung amo na dragon kag way siya ga-mind sa profession mo. Hindi ka nila pag-itrato, guys, nga okay ka or may profession ka. Ang tan-aw, ang lantaw nila sa imo, guys, is katabang ka. Ti anhon mo na. Agwanta eh. Agwanta ko ya, guys. <laughs> Way ko ya ga-surrender ya. Ako pa. So, wala na siya, guys. Ang abi ko ya pag-abot, galaba-laba na akong story, guys. So, nag 7 minutes na siya. Bahala na kamo da. Basta kay malingaw kamo mamati sa akon nga ginahambal kag Ilonggo. Pero totoo na, guys. Abi nyo lang joke. So, joke lang eh. Kung makita nyo ko nga ga-smile, smile lang. Ti kay amo ko niya. <laughs> So, amo na siya, guys. Paglab-ot ko di, guys, abi ko makalingkod ko, guys. So, gakaon ko kan-on, guys. Gakaon ko sa kusina. Gatindog lang ko, guys. Pero ginakulbaan ko, guys. Habang hambal amo ko, pagkatapos mo kaon, maobra na ko. Ti nagsiga akon mata, maobra na. Hindi gali ko magpahuway. So, bisan gamay lang. Ti way ko choice, guys. Guys, sa ginapaminsar ko, amo na ni ang umpisa sang asa. Kay hambal nila, guys, kalbaryo daw pa nag-abroad. Si ang una-una ko, ang ginapaminsar ko sa una, amo na ni ang umpisa sang kalbaryo ko, de. Te, anhon kay wala ta choice, te, masunod-sunod lang ta sa ginahambal sang amo. Te, sunod-sunod man eh, kung ano ya hambal sang amo, di ginaobra ko ya, guys. Bisan hindi ko, bisan kakapoy-kapoy kay, guys, ang bag-o pa ko di, ang singot, ang balhas ko, guys, daw tubig nga gatulo. Grabe, grabe, guys, siguro ginakulbaan ko kay hindi ko gusto nga masayop. Sang bag-o pa lang, guys, nakita ko na ang batasan sang amo ko nga hindi siya kaya sang iban. Pero nahimala, guys, nga nakaya ko siya sang 7 ka tuig. So, kaluy-an man, thanks God, sa next year, ma-8 years na ko diri. Kay grabe nga sacrifice. Pero sa bulig ni God, guys, nagbut-an ang amo ko, way ko gin-expect. So, amo lang na siya, guys, kung magbut-an ka lang, guys, kung gasalig ka lang kay God, walang imposible, guys. Ang hindi imposible, maposible siya nga matabo kay nagbuot ang amo ko, guys. Ti, sang obra ko ditong bag-o ko, guys, tong bag-o pa ko di. Budlay-budlay gid ya, guys. Daw way ako pahuway, hindi gusto sang amo ko mag-cellphone. Tapos magkaon ko, gatindog, gabantay sang bata. Gahatod sa eskwelahan, akon bala tanan, guys, ang obra di, guys. Wala pakialam ang amo ko tong sa bag-o. Siyempre, gina-guide niya ko eh, kay hindi ko ya kabalo. Pero hindi ka magsala, kay kung magsala ka, patay ka sang amo mo, guys. Ang grabe nga batasan ang amo ko nga bayi. Kaisog sa iya, guys, galupad ang imo nga espiritu. Ang imo nga espiritu, galupad siya pag Maakig siya sa imo, guys, kay gasiga iya mata, ti kay matrauma ko sa siga sang mata ya. Kay mama ko nga daan sang una kung maakig, siga ang mata niya. Ang bana ko man sa una, kung maakig man siya, gasiga man ang mata. Kag ang amo ko sang Kuwait, gasiga man ang mata. Ti pagkadto ko, di siga man gyapon ang mata. Ti kung magsiga ang mata sa amo ko, di gid nagatalang ang espiritu ko. Ti way ko choice, ti okay lang ah. Bisan ang akon nga dughan, guys, daw ginakumot kag gadugo-dugo sa kasakit. Ti pero way ko choice, ti. Okay lang, bisan gasakit ang dughan ko kag magtulog ko sa gab-i, guys, gahibi ko ya. Tas mahambal pa sila sa imo sa hindi maayo, pero way na labot amo ko nga laki, ang bayi lang. Ang bayi lang, grabe gid ya batasan, guys, hindi mo gid makaya. Sang bag-o, way pa ko di-day off sa isa ka bulan. Isa ka bulan di ang day off ko, guys, is isa lang. Kung ma-day off pa ko kadua, akigan pa ko niya. Akigan pa ko niya kay way mabantay sa mga bata. Ti kay kinahanglan ko trabaho, kay daghan ko, damo ko utang sa Pinas, guys. Ti hindi ko gadili. Tanan nga hambal niya, guys, ginasunod ko lang kay gusto ko ya trabaho, hindi ko gusto i-terminate niya ko. Ti way ko ya choice, ti ginasunod ko lang, guys, eh. Antos ko, eh. Gusto ko ya trabaho. So, tong time nga, ano, guys, daw way na ko sang oras, guys. So, mag-part 2 na lang ta, guys. Ti, okay lang kamo sa ginahambal ko. Pero, guys, tuod na, guys, way ko ya ga-joke. Way ko ya ga-joke. Abi nyo lang, guys, ga-joke ko. Way naga-joke. Pero daw joker lang ako nga nawong maghambal, pe. Kay Ilonggo-Ilonggo ko, guys. Mas nami man gid ang Ilonggo kay hindi nila ma-translate. Hindi nila ma-translate, guys. Kay Tagalog lang man kag English ang translation. So, kung mag-Ilonggo ko, di chance ko kung mahambal ko sang malibak-libak ko sa akon amo. <laughs> Kay gusto ko na yung mag-Ilonggo-Ilonggo, bisan hindi ko ya Ilonggo, guys. So, guys, sa part 2 lang ta, guys. Pero laba na gid. 11 na, guys. Oh, abi ko yang video ko is 3 minutes lang. Ti naglab-ot pa siya ng 11. So, cut off ta anay, guys. Kay maabot na gid akon amo, kay mahiga naman ko karon. Pero buot na siya karon, guys. Buot na siya. So, daw may relax-relax na akong utok. Sang una, guys, dragon gid na siya. Gabuga gid siya kalayo. Kung hindi pa gid ka kasabot, guys. Abo! <laughs> Ginahampak niya na ang ano, guys, ginamo niya na sa laot. Gasiga man akon mata, kay hindi ko daan ganahan makakita sang gasiga ang mata, kay matrauma ko sa mata ya. So, amo lang na, guys, ma-part 2 lang ta sang sunod, ha. Ti, bye-bye, guys. Amping-amping kamo, ah. Yeah, bye-bye. <laughs>